Nagresulta sa pagkakaaresto sa isang street level individual ang isinagawang buy-bust operation ng pulisya sa Guinobatan, Albay. Alamin ang iba pang impormasyon kay Police Corporal Angeli Torrecampo.
Arestado ang isang lalaki sa isinagawang buy-bust operation ng pinagsanib na mga operatiba ng Guinobatan Municipal Police Station Lead Unit at Albay First Provincial Mobile Force Company sa pakikipag-ugnayan sa PDEA Regional Office 5 sa Barangay Poblacion. Arestado ang isang lalaki sa isinagawang buy-bust operation ng pinagsanib na mga operatiba ng Guinobatan Municipal Police Station Lead Unit at Albay First Provincial Mobile Force Company sa pakikipag-ugnayan sa PDEA Regional Office 5 sa Barangay Poblacion, Guinobatan, Albay. Kinilala ang suspect na si alias Mar, 43 anyos, may kinakasama, construction worker, isang SLI drug surrenderer at residente ng Purok 2, Barangay Poblacion, Guinobatan, Albay. Naaresto ang suspect bandang alas 8:50 ng umaga kung saan nakumpiska mula rito ang isang medium heat sealed transparent plastic sachet, limang large heat sealed transparent plastic sachet at limang small heat sealed transparent plastic sachet na pawang naglalaman ng hinihinalang shabu kung saan inaalam pa ng mga imbestigador ang kabuuang timbang at halaga nito. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya na ng Guinobatan MPS ang suspect na maharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang pambansang pulisya katuwang iba't ibang ahensya ng pamahalaan ay patuloy sa pagpapaigting ng kanilang kampanya kontra iligal na droga para mapanatili ang maayos at ligtas na komunidad tungo sa isang bagong Pilipinas.
Mula dito sa Rehiyong Bicol, ako ang inyong PNN Correspondent, Police Corporal Angelito Recampo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.